Wee! Ganda no? <laughs> Ganito yung makita mo paikot ng mata mo. Pag inikot mo yung mata mo. Ayan. Pag umikot ka sa kinatatayuan kong ito, napakasarap. O, di ba? Ngayon, balik na tayo. <laughs> Papunta sa motor. Hanggang doon lang sa motor mga busing. Tapos magmumotovlog na lang tayo pa uwi. Oh, dito muna kayo ah. Napakaganda oh. <laughs> Ang ganda pa ng effect ng mga clouds at saka mga bundok oh. Sa sunrise na yan oh. Sa cellphone mamaya makikita nyo yan sa intro. No, nakita nyo na pala sa intro pala yun eh. <laughs> Yeah. Whew. Sabi ko na nga ba eh, na hindi tatagal tong wall nila na to eh. Masisira kaagad eh. Lalo pa pag madaanan na tong kalsada na to. Una bes, kwanto eh, taniman ng ano, palayan to eh. Napakalambot ng lupa niyan dito eh. Kahit pa sabihin nila na sinaksak nila ng masyado dito, sa tuloy-tuloy na pagdaan, makuan talaga yung lupa dito, bababa talaga. Eh habang bumababa yan, yung pwersa doon na sa gilid, eh napakanipis ng wall. Tapos wala pang mga bakuan, wala pang suporta dito sa likod oh. Yan, walang suporta dyan. Ito lang oh, four lang ata to, sais. Nipis to eh. Para sa ganito kalawak na kalsada. Wala yan. Ayan yung tinatawag na kailangan may kita. <laughs> Mga kontraktor lang kumikita dyan. Yan, gusto nyo yumaman? Punta kayo ng D P W H. <laughs> Magkontraktor kayo doon. <laughs> Uy. Oh, exercise si tatay oh. May itak pa yan. Maglilinis yan sa tuwa niya. Ayan, oh, di ba? Nag-stretching muna si tatay ah. <laughs> Good morning. <laughs> Ah.
Kita mo yan ay ah
Gani, way patsak to, eh wasak don.
oy, ah, ah, putok sa bulan.
O te, amo gani. Amo na tanan basta may ginansya. <laughs> May ginauna pa ginansya kaysa sa kapakanan katawo. <laughs> Yan. Dito na tayo sa ta, kabilang kwan. Oh, pagod. Ganda ng labrador nyo. Labrador tay. Ganda ah. Pero may ano, cross na. Crossbreed na no? Crossbreed na labrador na yun eh. Oh. Yan, halfway na tayo mga busing. Halfway na tayo. Oh. Doon na yung ano, poultry. Oh. Ayan, doon na lang ulit, malapit na sa motor mga busing ah. Oh. Para ano lang, mga two minutes na lang ulit. <laughs> Ah, pagod ah. <laughs> Dito na tayo sa dulo ng mga street light. Ayan. Sa pinakaunang street light. <laughs> Pagod. Ah. Bigat na naman ng katawan ko ah. Isang papunta, isang pabalik pa lang eh. Kaso ay mabilis kasi. <clears throat> Mabilis kasi tapos panay ako takbo. Ha? Yan. Ito na. Malayo-layo pa tayo. Kaya doon na lang sa motor mga busing ha. <laughs> Ha? Pagod eh. Dito na tayo sa dulo. Malapit na sa motor. <clears throat> Yan o ito. Dito oh, ang lapad oh, ang laki. Kung ganito sana kalaki yon, okay yon. Di ba? Ito. Yung kanina na ganito lang kalaki oh. Doon sa natipag. Di ba? Dapat ganyan kalaki yung kan eh. Yung wall nila na ikabit. Dito mababa to eh. Pero napakalaki pa ng wall oh. Grabe. Yan yung palay na anihin no. Ah, di ba? Ganda no. Malapit na yan. Mga isang linggo na lang yan. Yan. O, di ba? Mga isang linggo siguro niyan. O dalawang linggo. Ani na yan. Yan.
Di ba? <clears throat> Ito. Tapos daanan natin yung maganda doon. Yeah. Oh, di ba? Huh. Grabe no. Lawak eh. Hanggang doon no. Yung kananihin, mga isang linggo na lang to. Sabi. Good morning. Ha. Yan oh, dito sa tabi na ng daan oh. Ito yung mga naunang na itanim. Oh. Ganda no. Yan. Daanan muna natin yung palay doon bago tayo dumiretso sa motor. Uy. Yung malalaki kanina doon no, grabe, ang tataba eh. Dito sa kabila, anihin na din talaga eh. Pero may bagong tanim pa doon sa likod oh. <laughs> Ha, doon yung motor natin sa dulo. Diyan na sana ako kanina oh. Kasi sabi ko, kailangan doon ako magsimula sa dulo eh. <laughs> Para dulo to dulo eh. Yan na. Uy. Yan, pasyalan natin yan. Ang tataba ng mga palay dyan eh. Tapos ang, ang lapad pa ng wall. O pag ganito yung wall, okay yan. Hindi tinipid. Hindi gaya doon na mataas na, manipis pa yung wall. Yan o. Di ba? Ito. Ang tataba oh. Yan. Di ba? Maputik lang eh. Nakasapatos tayo eh. Kung nakatsinilas lang ako. Ayan. Diba? Ang taba no. Doon sa ano. Sandali. Yan oh. Ang kakapal ng mga butil oh. Yan. Di ba? Napakataba. Ah, lawak pa. Ganda ah. Yan. Po mga busing. <laughs> Hanggang dito na lang po tayo mga busing. Ha? Magmumotovlog na lang tayo mamaya, okay? Good morning sa inyong lahat. Ate, good morning and I love you all. Bye bye, hanggang dito na lang po. Para makagawa ko ng panibagong video. Okay? Bye bye.